Good morning, everyone! Good morning, guys! Grabe, nagulat ako. Ginawa ni Mameta. Nakita niyo to, di ba? In-upload ko to nung nag-meet and greet kami ng mga content creator. Alam niyo bang na-flag content yan ni Mamets? Grabe na talaga. At ito pa, wala siyang option kung pwede ko siyang i-appeal. Tingnan niyo to. Bukas ko ng aking profile recommendation, ito yung lumabas. Nakita niyo yan, di ba? Flag, flags content, flag C. So, sabi ko, saan na naman ako na flag C? Ano ba in-upload ko? Chinek ko. Tapos nakalagay dyan, uh, post we won't recommend. O, di ba? Hindi niya na-recommenda. Tapos dito sa baba, nakalagay dito, flag automatically. So, automatic. Chinek ko kung ano yan. Binuksan ko, ito naman ang lumabas. O, di ba? Meet and greet with the C C. So, ibig sabihin, ito yung dahilan bakit ako merong flag C. Ngayon, nagtataka ako, ano ang flag C doon sa upload ko na yun? Eh, kung nakita nyo, wala naman siyang harmful, di ba? More on greetings lang, kausap, tapos finlash ko lang yung page nila, ay yung account nila. Hindi ko talaga maintindihan kung saan ang flag content dyan. At sabi pa dito, these posts go against our guidelines. Oh, may nakita, nakita niyo dyan, di ba? Hmm? Paano siya naging against our guidelines? Wala namang harmful dyan sa aking post. Tapos dito, nakalagay na what I can do, pwede kong gawin, pwedeng i-delete daw, at saka dito sa baba. Ayun, i-click ko tong delete. Wala, ayaw ma-delete. Ayaw ma-click kasi walang arrow nakalagay dito sa baba. Ang gulo. So, grabe talaga, di ba? Hindi talaga natin maintindihan yung topak ni Mamets. Ang gulo niya, sobrang gulo-gulo niya. So, wala akong choice. So, sa mga nag-share, pasensya niyo na guys ha. Buburahin ko na to kasi nga, naka-flag C daw, sabi ni Mamets. Eh, wala akong makita kung anong dahilan. Pangalawa, ang gulo-gulo niya talaga. Sobra. Ay, nako. Pero still, mag-upload pa rin ako kahit ganyan ang ginagawa niya sa aking account. Alright? Bye-bye.